Ito ang aming snack pagkadating na. And sila naman dito is busy busy.
Uy! Sure ka tayo sa papasige Hindi na ko siya.
Uy, bating!
Kaya magkuha na anang kuan.
<laughs>
Yari na.
Ayan, tanghalian guys. eleven thirty na ng tanghali.
Ate Joy, pwede humingi naman ng
Ayan. So, dito na po kami kayo ng ating art natin.
Malamig ang pansit.
So, pagdating agad is kain. <laughs>
One, two, two.
Ayan po yung susuotin ni Ate Joy mga guys.
Oh, what to do?
Okay na kakang? Mm.
U K sila. Ano sila? Um, nasa to na na sila sa U K. Kay three man ating klase. Di ko kuwan, uy, di ko storya siyang kada kay paspas kaayo. British man good. Malayo dito sa latihan sa ilahan, Norway, layo lang.
Kami ay pupunta na sa aming accommodation.
Ang pinang uban diri bi.
Ayan na.
Pwede man abriyan unya pumunta sila mga kuan. Abay mo Inday Jig.
Ay pag-abot.
Jig, abay mo Inday.
Alina, Jed!
Ang pinang
Abay ang bakantis Inday og kuan Brenda.
Sa likod.
Eh Inday Ting kay para kuan.
S and M, S and M.
S and M Resort.
Wala ko wala ko nagpatol. Ito gani.
S N M?
Ako dadto sa S N
S N M?
Dani ba dito?
S N o M.
Purok. Dani ta nag-show sa unang war?
Ah. Oh, tako dadto na oh. Duro to. Morning run around around around. Ay dagan reaction kay kay Brenda. Kuya kay Ate Kim ba ko.
Tubag hindi.
Mao gani. Then right dahil.
Dayang instruction kay right kay diapon ni.
I'm sorry.
Dito na kami.
Gibbs. Lagi kay mo sila ano, just smile lagi.
Mm.
Ay hunong ah.
Dara ta sa kuan five, ato ang five. four and five na ato ang room. Dara ta. Uh,
O, diyan na pa park like.
So, dito na kami guys. Ito ang magiging room namin.
Sige, tayo. Dapat na rin pwede matulog. Ilan mo shoot?
Wala akong unan. Isa.
Dala niyo mga online and everything. Pag hindi sa butan ni.
Ay, pwede naman ito sa salog.
Ah, sa loob.
Salog rata eh.
Ah, kaning
Kami sa room. Ang kasama ko sa room ngayon ay si Inday, si Diva, si Bating, si Scarlett, si Amanda. Kami naman dito. And the rest is doon sa kabilang kwarto. Dito naman, sa kabila.
Ngayon, naghapid na sa salog. Ah, pareha raman day.
Mas mas one ninyo kay.
Gamay ang one.
Ana to, one, two, three, oh.
One, two. One, two. Gamay ang one, two.
Ay, nay, nay, nagyaka diri.
Mas luwag pila ba?
Bani si
Pareha raman og porma kanila ang bed ang nag ana didto ang ulo sa amo apikas.
si Clive ka. Paano ba? Diri oh, apat ni.
Wala may tubig, Brett.
Dahil ito sa car.
Kay ko ano bi kinsa tayo ni? Libutin daw muna namin.
Madjari kay Dora ang venue. Dili ta maataranta ba nga uy, nag-start na.
Ilagi. Libot-libutin namin ang, ang area, guys.
Ay, nice ang ano ko kanang mga rampa gid nga taas kay mo rampa.
Tara, samahan niyo muna kami.
Naman sa likod. Ay, julod. Dili man ni.
So, dito ang venue mamaya.
Ah, tanaw daw. Dati na ka magrampa. Ay! Ba? Ay!
Laka, wow! Masquerade na masquerade!
Bisita Mar.
Yung theme kasi mamaya is masquerade.
One, two.
Masquerade na masquerade talaga. Nice kayo ah.
Okay.
Tapos, love, ang
One, two, ready, go. Asa bakang?
Ah. First time ang mag-attend ng masquerade party. So, lahat kami mamaya is nakamask.
Kami na dito ganito oh.
Meron kaming mask mamaya.
Hindi, parang ano niya, dance floor or hallway.
Lahat ng mga guests.
Main stage.
Ito yung mini stage niya, ayan yung upuan niya. Galing ah. So, pero hindi magkakitaan yung mga ibang table. Taray. Thank you so much, Ate Joy, for this invitation na nakarating kami.
Yes.
Ay, taray, oh, di ba?
Ayun pati oh.
Ayan na yung lights.
Oh.
Ayan.
We're here in Tacurong, Sultan Kudarat, kung saan we're going to witness the fortieth birthday of Miss Joy from U K.
Joy at forty.
Ayan, natawa na lang sila ni Melmar dito.
Inani ra di Mar. Asa si Melmar? Inani ang drama sa Masquerade, Mar.
Sige na.
Chandelier lang siya. Tapos, ano.
Pagulo. So ito yung kanilang ambience.
Ang ganda ng center.
Ang ganda, oh. Their motif is masquerade party with red and black color.
Ito siya mga center, no? Masquerade party, flowers
Ayan, oh. Glitter.
Hala ka, wow.
party, ano ba?
So, dito ang aming
Depende kung sa imong ganahan.
mga upuan kasi andito yung mga pangalan namin.
Ang ganda na ano nila, no?
Kay Arnold.
Magastos.
Shout out kay Arnold.
Hoy, magastos Magastos po sa tela.
Scarlett.
Oo. Ang gastos po sa tela, oh.
Alphabet Sir Brass.
No, galing-galing ng tela. After nito, tatanggalin din nila to.
Ayan.
Oh, kay naani ko sa
Wala na rin ito.
Tapos, andito yung ibang S C.
birthday dahil.
O, andito yung pangalan natin.
Ganito, tapos.
Di pa na naman bilog na, di ba?
And the rest.
Mga bilog-bilog pa nila, paano nila Ah, mga pangalan pala dito.
Dari dari oday, Brenda.
At hindi basta-basta ang kanilang host dito, si Miss Cherry. Host Cherry, isa sa pinakasikat dito sa Mindanao na host. Oh, may pangalan na Brenda. Ano, tabi kay... Lagitnaan ako ng mga was. May Brenda, may...
Scarlett.
Dito sila na area. Ay, Archil T V!
Andito yung amin.
Area Feelingera. Dito mga kuan sila, mga mga aya-aya na area.
Mm.
Ay, andito pala si Miss J.
Siya yung nagpo-post.
Andito pala si Ate J pala. Ang ganda ng ano nila, no? Multi- Medyo alanganin tayo doon.
Ha?
twenty percent lang sa'yo.
Yung mga...
Kuya.
Si Kuya.
Si Kuya. Kaya nga nagpasipsip na.
Siya para walang bias ba?
Kaya nga nagpasipsip na kami kanina.
May best dress mamaya.
Kuya, what do you want? Foot spa or manicure, pedicure? Scarlett, mananalo mo ya buisit siya, Scarlett.
Pagpasipsip kang Kuya Bob kang.
Bakit? Maganda yung ano niya?
Para madakadaog ka sa best dress.
Yung, yung supposed to be outfit ko, binigay ko sa kanya. Basta feeling ko siya, mga, ayan si Kuya. Bawal ba kayo? Bawal pakita. So, area.
Ay, bawal.
Go.
Ang ganda na, parang ginagawa ni Sir Frank ang eksena niya.
Okay.
Ah, para sa farm lagi. Para sa farm.
Diri unya Mar ang
Pero mas mainit lang to, mas mainit.
After party. Dito ang band, dito ang banda.
Mm.
Tapos may isang machine na foam. Ganito.
Ah, may foam party later?
Oh.
Pag sure, uy. Ito ang maganda dito kasi sobrang lawak niya. Tapos na-maximize nila yung ano. Sa farm kasi may exit lang, mas kasi. So, see you later sa party. Mag-prepare lang kami and then see you sa foam party na. Tara!
Ang lawak, no? Mm, tapos meron pa pala dito na area.
Oh, that's
Pulang-pulang.
Sorry, sa kami.
Pareho po. Bala ti Mama Mary ba?
Oh, pero ang iya light lang.
Light ay. Hindi, dako na magud siya. Basta makontrol lang. Sa una kay pares hindi kita dagan.
No, ang ganda. Wow, gisabit-sabit ang dari.
Kaila ra gani siya tanan.
Wala, ang ganda ng paggawa na ng tassel-tassel. Promise.
Tupiin mo maigi, Bet, kasi natutumba.
No, charot-charot lang siya na pagkakuan. Ito ba? Parang lambura siya.
May idea ka na, Brenda.
Ang ganda ng ano, ng drop-drop. Ayun yung may birthday. So dito
Yan ka sa birthday ni mo kang ha, C E O.
Birthday celebration of mine.
Dili magpatalbog.
Sa farm ba nato i-kuan?
Hoy!
two hundred thousand budget.
Okay.
Sa two hundred thousand na budget ni Bakang para sa birthday niya ganito.
Ala!
Ala, bongga, kasabog.
<laughs>
Gaza!
Katawa si ate.
Arnold, di mo ba ni
As as
Kailan, kailan, Day?
Arnold?
C E O ba?
Kailan daw?
Best outfit fifteen thousand.
Hala!
Hala!
Sana kayo.
Tama, wala ka na bugas sa inyo pa.
<laughs>
Rice.
Ikaw mo, Armani?
Dayon sa bay award.
Galisod gani masasudan.
Unsa pa gyud?
Top three ang pound ng best outfit.
Ala.
Oh, best and glamorous tayo.
Unsa murag dili ka mo mix of Jana, dili na.
Dili lahi.
Dili
Okay.
Arnold man siya.
Ano, pwede pong collaboration Arnold ug Moments by Jana.
Unsa pila pila imong premyo sa kuan fifteen thousand?
Ah.
fifteen sa kuan.
Unahin unahin mong tiil oh.
Best dress. Ano kikatawa, kikatawa ka mga. Katawan ka niya, nakasabot siya.
Ay, dito pala yung mga ano, mga
Yan.
Masquerade isa.
directors, mga engineers.
Victory Park. Juya daw kay Bay.
Oo.
Kaya daw.
Masquerade isa. Victorious.
Mga vice mayor, mga mayor, ay mayor dito nakaupo.
Yes, Victoria.
Si Victor ra gyapon.
Victor na pa.
Pang enchanted.
Nice mo na niya. Angel.
Makakales ka na ba?
Oh, tin mo, oh, square nga.
Angel nga nagawid og
Ano na to, no?
Ah, yung design.
Angel siya nga nagawid og pot. Like ina itong sa tunga.
Ah, diya.
Yung vase ba?
Ah, kani siya.
Ah, angel pala ang base.
Uh, angel siya nga nagawid like angel.
Yung pati pala flower vase.
Like pag
Lang kay.
nice kaayo. Very elegant.
Sir, ganda ng deco niyo, sir. Kayo ng deco, sir?
Mukhang mukhang organizer, sir.
Ago hignaw.
Oh, sabi nila hindi daw maganda ang square. O, tin mo square nga table nila eh.
And yung kanilang flowers is may may kas, may kasamang fresh flowers dapat talaga.
Ah, pareho yung ano natin, oh. Decoration ng magandang table. Metal. Kaya.
Papikit daw.
Kasi the organizer.
Ah, okay.
Ay, kasi the organizer.
Hindi ako si, ano, yung bakla.
Tapos ang ano niya, mang, ano ra to siya?
Yung chandelier nila, built-in na.
Wait lang, sir.
Oh, din kani ba?
Na, ah, built-in na siya.
Kani murag ano oh.
Joy, may naghahanap ng organizer si sir. I don't know bakit. Si sir.
Na, built-in na sa chandelier nila.
Ito yung celebrant ko.
Oo.
Ay, kapag music na si Kuya.
Ah, po.
So actingan time na naman to ha.
Mo dagan ko dere.
This is, is um, act scripted.
Hoy, mag-post mo ha kay mobalhin ang kamera dito diri sa ako maguna. Post ay mo pagkamera.
Ayan, kasali si Amanda.
Okay?
Asa akong bag? Wala kay hawiran, wala.
Tabi, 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 tabi.
Makita ay.
Kang bag kang, kuha siya bag kang. Oo, para si props.
Wait.
Ito pinabongga nga bag.
Kailangan ba? Kailangan ba?
Ayo, kana ng, kana ng blue kay para effect.
Kailangan blue daw dahil.
Ano kay para giga kay bukid mo. Ana.
Ay sabi, against the light man kadiya.
Ay. Diri daw, diri.
Ito na lang sa init, oy, sa init na lang.
Sa dani na ko baklay.
Kadyot ra bitaw na.
Kuha sila dada, kuha sila diya kuan.
Dadari.
Oh.
Mag
Ako ba dito ka? Ako na sila kuha nga balikat niya. Kuha lang sila nga apel ko.
balikat na diri ba half na to sa ana.
Kung maklaro man nun ka.
Wala naglakaw.
Ah, klaro daw.
Okay, one, two, ready. Ay sabi. One, two, ready, go.
Ini na lang.
Na, cut na. Jadi ni bangga dayon.
Ha?
Dili na ka magbangga na ni Midani.
Magbang.
Oh,
Awa di kang kay dira na sad sila atubang.
Dara ka, dara ka. Ang sumpay.
Klaro na.
Oy, oy, ay, Amanda, ayusin mo si Ate Joy nanonood.
Gamay lang nga knockout.
Kaya nga.
Ulo ka sa mong istorya na ako.
Dam, dili pa man ka diri sa ka.
Ah. Eh, ano?
Para ang pagcutting ba niya. Okay, one, two, ready, go.
Yaya ba sa kanino man lakaw uy?
Ano sa hinay?
Amo gid toyo. Di ba mo dili ba man mahilata nga buta ka, naglakaw ra mo normal, nagpabuta-buta ra man ka kay nabanggaan ko ninyo.
Ah, usa ba dai?
Sa man siya.
Okay, okay.
Dili mo buta, wala may kapansanan ana.
Backward pa mo, Mar.
Mao gani.
Okay. Lights! Camera!
Camera.
Action!
Okay, pagtaro sa muna ko na, kapoy ba kay akong bitbit bukat ra makayo. Ginoo ko. Unsa man siya mo manggaman mo, amo mo gikan dai kapoy-kapoy ra pag bugatan. Wala. Unsa? Unsa pa?
Pa, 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 pa.
Ambot sa inyo, yawa.
Ay, magpagkatawa.
Okay.
Agay bungga din katawan.
Ang katawa si Bakang.
Muna ko nagkatawa.
Ikaw po, una-una magaganana ayan, bungol-bungol, bungol nga bungol.
Kini nagkatawa siya.
Wala ka nag-ana.
Di dapat eh, ana ra ka.
Ano mag-ana ka una?
Wala siya nag-ana.
Usap, usap. Dapat na ana ra ka bro.
Nagkatulog-katol.
Gani.
Ana lang ko.
Ay, iya kay eh, labaw pa ka sa amang.
Yan na usap, usap.
Ano mo siya usap
Take
Usap, usap na lang.
lang.
two! Take two!
Take two na lang. Dito raw.
Kaya nakuan magud.
May pa si Amanda kay perfect kayo.
Nag-ana ka.
Gani.
Perfect.
Mamaya guys, abangan natin ang mga outfitan ng ating mga ka-social climber. Sino kaya may best in outfit mamaya? So, todo ang effort mamaya sa damit at iba pa.
Babay. Oh.
So, abangan natin. So, see you later again.
Ulit tubig pa.
Bye!